Hi! It's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Maaga po akong nagising ngayon para po mag-deliver ng mga vitamins, no, dito sa bayan ng San Jacinto, Pangasinan. Yan, vitamins po yan na di-deliver po natin dito at sabay umikot na rin po tayo sa kanilang farm para po makita po ninyo or makita ko rin po yung kanilang mga alaga. At balita ko po sa kanila na lahat po ng naka-cording sa kanila, eh, wala na pong pwede silang ma-share. Kumbaga, nakuha na po lahat. Ayan, salamat po sa pag-order, kuya. Tapos kay Kap. Ayan, tignan niyo po yung kanilang farm. Umikot po tayo pagkatapos ko pong napabuhat yung vitamins. Yan, Batman Pro, baka naman. Tignan po ninyo yung kanilang farm, malinis, 'di ba? Green na green. Katulad po dun sa aming farm. Ayan, talagang kailangan po talaga natin ng green green grass para po sa ating mga alaga. Ayan. Konting ikot lang, nagpaalam din naman ako kay kuya na kung pwedeng umikot para makita rin natin yung mga laman ng kanilang farm, yung mga alaga nila. Ayan. So, umagang-umaga pa to, hindi pa sila nakapagpakain ng kanilang mga alaga. Nag-exercise na sila. Oh. Yun sila, may hinuhuli sila. <laughs> Ayan. Diyan natin makikita na talagang pagka mahilig or magmamanok ka, umaga pa lang gising ka na. Ayan. Kayo po, anong oras po kayo nagigising? Ako po minsan pagka po magpapailaw na po sa gradas, alas 4, ganyan. Kasama po nila ako sa gradas. Minsan si Boss Russell, di niya ako ginigising, dahan-dahan yan. Pero alam po ninyo, ano, may kwento ko lang, pagka po nasanay ka na nagigising ka na ng maaga, na ganun everyday halos yung ginagawa mo, kahit po anong dahan-dahan ni Boss Russell, magigising at magigising ako. Kaya sasama at sasama ako. Yan, ganyan po talaga pagka po mahilig ka sa manok or syempre mahal mo yung ginagawa mo. Ayan po, lagi naman ko pong sinasabi, maski sa mga kasama ko, na kailangan lang po talaga kasama natin yung tiyaga. Ayun po ano, kaya thank you din dahil pinaikot-ikot rin po nila ako dito. Yan, kailangan ko pong ipaalam sa kanila kasi syempre Para sa respeto. Hindi porket hawak mo yung camera, pwede ka na pong mag-picture-picture o mag-video. Meron kasi mga iba na ayaw nila. So, okay naman, pumayag naman si kuya yon. Kaya thank you po ah. Tapos alam din naman po nila kasi na may tindahan. Nagpapasalamat din po ako sa mga ibang OFW na kahit malayo sila, binabato na lang po nila yung mga order nila sa akin tapos pinipick up na lang po nila. Ayan, nandyan po yung number ko kung gusto nyo rin pong mag-order ng vitamins sa akin or ng mga patuka na ginagamit ko rin po kasi may mga friends din po tayo sa Facebook na yun din pong ginagamit nila sa ginagamit po namin. Ayan. So, di ba, ang linis ng kanilang farm. Tapos, gising na rin sila lahat dahil ilan po yung mga boys nila dito. Nakita ko mamaya, tignan po natin. Ang sarap ng kanilang ginugulay, ang kanilang almusal. Sobrang healthy. Ayan, yung mga, natanong ko yung mga, ano ba yung mga bloodline nila dito. May sweater, syempre, sa isang farm. Hindi talaga mawawala yung sweater. Ay, may melsim din sila. Tapos, di ko na natanong yung iba. Yan, may gold sila. Hindi natin natanong kung ano yung gold nila. Hindi ko na po inalam yung kanilang gold. Kanina may mga nakita kong mga gray. Pero hindi na po ako nagtanong kung ano yung mga bloodline nila na nandito. Pero nakita, minsan natanong ko si kuya, meron silang sweater. Ayan po yung ginugulay nila, oh, di ba? Sobrang sariwa. Umagang-umaga, nagugulay na sila. Nakakainggit. So, yan, magpapaalam na ako dahil kakain na sila. Baka pakainin pa nila ako. Problema nila dahil matakaw ako. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod. Ingat po and God bless.